Sonshine News Flash.
Cezarah Discaya, inamin ang pagmamay-ari ng 9 na construction companies. Ang detalye ng balita mula kay Kapartner Troy Gomez.
Sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee, ibinunyag ni Senador Jinggoy Estrada ang listahan ng mga kumpanyang umano'y pagmamay-ari ni Discaya mula sa St. Gerard, St. Timothy, Alpha and Omega General Contractor hanggang sa Waymaker OPC.
It is common knowledge that you own nine companies, namely St. Gerard, St. Timothy, Alpha and Omega, Elite General Contractor and Development Corporation, St. Matthew, Great Pacific Builders, YPR General Contractor, Amethyst Horizon Builders, and Waymaker OPC. Am I correct?
Yes po.
Depensa ni Discaya, nag-divest na siya sa ibang kumpanya maliban sa Alpha and Omega. Ngunit ayon kay Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta, nananatiling hawak pa rin ni Discaya ang impluwensya dahil karamihan sa pumalit ay kamag-anak o dating empleyado niya.
Nung mag-divest kayo, sino yung taong doon nyo i-divest po ang inyong interest sa korporasyon?
Katulad sa St. Timothy, kay Maria Roma ko binigay po yung aking shares.
Sino siya? Kamag-anak mo?
She's the niece of my husband.
Kamag-anak mo pa rin. Di, kayo pa rin. Kayo pa rin yan.
Batay sa datos na hawak ni Senador Joel Villanueva, mula 2022 hanggang 2025 ay umabot sa 31 bilyong piso ang flood control projects na napunta sa mga kumpanyang konektado kay Discaya. Kaugnay nito, nilinaw naman ng negosyante na mali ang impresyong yumaman lamang ang kanilang pamilya dahil sa DPWH projects.
We have been in the construction business for 23 years. So I would presume na in the 23 years, pwede naman siguro kami po kumita.
Matatandang tumakbo si Discaya bilang alkalde ng Pasig noong May 2025 elections. Sa datos naman ng Malacanang, kabilang ang kumpanyang konektado kay Discaya sa 15 kontraktor na umano'y nakakuha ng 100 bilyong piso o 20% ng kabuuang 545 bilyong pisong flood control budget. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of 2025 pinadedeklarang unconstitutional sa SC. Alamin natin ang detalye mula kay Kapar Margot Gonzalez.
Gaya umano ng mga ghost projects sa flood control, sinasabi ng ilang grupo na may ghost seats sa BARMM. Yan ang patutsada ng mga iba't ibang grupo sa Korte Suprema, kasabay ng apela na magpalabas ito ng status quo ante order at preliminary injunction para maharang ang implementasyon ng Bangsamoro Autonomy Act No. 77 o Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of 2025. Ayon sa kanila, naipasa ang batas 44 na araw bago ang BARMM parliamentary election sa Oktubre na walang sapat na konsultasyon sa publiko. Labag daw ito sa karapatan ng mga mamamayan na bumoto para sa kanilang mga kinatawan sa pitong bagong parliamentary seats. Sa ilalim ng BARMM Act 77, nasa Pangulo ang kapangyarihan na magtalaga ng mga uupo sa parlamento, isang hakbang na tutol sa ilang miyembro ng Bangsamoro Transition Authority. Ayon kay Abdullah Goldiano Macapaar o Commander Bravo, miyembro ng BTA, tutol silang malipat ang kanilang munisipyo sa ibang distrito.
Ang problema po ay labag po sa batas ang ginagawa po nila doon sa amin sa area po ng Mindanao doon sa Lanao del Sur. Dahil ang redistricting ay inilipat po ang mga ibang mga municipality po, mga municipality sa ibang mga municipality. Yun lang po ang kami po ay nananawagan na sana mabigyan po ng apila ang aming hinaing dito sa Supreme Court, inshallah.
Nanawagan ng mga petitioner na maging national issue ang sitwasyon sa BARMM at igalang ang proseso bago ang eleksyon. Ipinapahayag nila na ang petisyon ay inihain laban sa COMELEC at Bangsamoro Transition Authority at inihiling nila sa Korte Suprema na agad aksyonan ang kanilang kaso. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margot Gonzalez, SMNI News.
Sonshine News Flash.
Dagdag pang balita, babae na gumamit pa ng anak para magpuslit ng human trafficking victims, hinarang sa NAIA. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kamar Cherry Light.
Kinilala ng Bureau of Immigration ang suspek sa alias na Rosa na kasama ang kanyang 4 na taong gulang na anak. Ayon sa kanila, magbabakasyon sila ng 5 araw sa Kuala Lumpur kasama ang isang 23 anyos na kaibigang babae. Gayunpaman, nadiskubre rin na may dalawa pang kasamang pasahero na isang 24 anyos na lalaki at 27 anyos na babae na pawang kasama rin nila sa biyahe. Inamin ng tatlong biktima na patungo sila sa Cambodia kung saan sila na-recruit bilang customer service representatives. Isiniwalat nilang nakita nila ang alok sa trabaho online at ang lahat ng kanilang biyahe ay inasikaso ni alias Rosa. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, ito ay panibagong kaso ng tinatawag na bit-bit scheme kung saan gumagamit ng mga mukhang lehitimong biyahero upang makalusot ang mga biktima sa immigration. Samantala, iniulat din ng BI ang repatriation ng pito pang Pilipino na napilitang magtrabaho sa mga scam hub sa Cambodia. Dumating ang mga biktima noong Agosto 31, sakay ng Philippine Airlines mula Phnom Penh. Binubuo ang grupo ng apat na lalaki at tatlong babae na nasa edad late 20s hanggang early 40s. Katulad ng mga naunang kaso, sila ay na-recruit online at umalis ng bansa bilang mga ordinaryong turista. Tatlo pa sa kanila ang sabay-sabay na umalis at nagkunwaring magkakaibigang magbabakasyon. Ikinuwento rin nila kung paano sila napilitang gumawa ng scam kasama ang mga manggagawa mula Africa, Bangladesh at Pakistan. Target umano ng sindikato ang mga Amerikano at Phil-Am at binubugbog sila kapag hindi naaabot ang kota. Muling nagpaalala si Viado na huwag tanggapin ang mga alok na trabaho sa abroad na hindi dumaan at napatunayan ng Department of Migrant Workers. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI.
Sunshine News Flash.
Sa iba pang mga balita, grupo ng rice importers nanawagan na huwag nang palawigin ang suspensyon sa pag-angkat ng bigas. Ang detalye mula kay Sheena Toro.
Epektibo ngayong Setyembre 1 ang suspensyon sa pag-aangkat ng bigas mula sa mga bansang pinagkukunan nito. Ito ay matapos nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Executive Order No. 93 na nagsususpende sa pagpasok ng imported rice. Ang hakbang na ito ng Administrasyong Marcos ay upang tugunan ang problemang kinaharap ng mga lokal na magsasaka, partikular na ang pagbagsak sa presyo ng palay. Sa ilalim ng nasabing kautusan, 60 araw ipinagbabawal ang pag-aangkat maliban na lamang sa mga rice importer na nauna nang nabigyan ng importation permit. Sa kabila nito, may hiling ang Grain Retailers Confederation of the Philippines at ilang grupo ng rice importers sa pagsisimula ng implementasyon. Anila, balansahin ng pamahalaan ang planong pagpapalawig sa EO 93.
Pag-aralan po natin mabuti kasi unang araw pa lang naman po. Tingnan po natin muna po ano magiging pong reaction po ng market. Ano po mangyayari po doon sa palay? Tuloy po ba natataas ang palay? Bababa? Tingnan natin po yung presyo po sa merkado. Ano po ba nangyari sa mga imported?
Sa ngayon, wala silang nakikitang kakulangan sa supply ng imported rice dahil may mga patuloy na dumarating na nabigyan ng import permit bago pa man inanunsyo ang planong importation ban. Giit pa ng grupo, gumaganda naman ang presyo ng palay sa mga probinsya na pangunahing pinagkukunan ng lokal na bigas. Sa panig naman ng Department of Agriculture, positibo sila na maganda ang magiging anihan ngayong wet season.
Actually, yung ating dry season, first semester natin na harvest was record harvest, 9.08 million metric tons ng palay. At yung expected natin for the wet season, ito yung main crop natin, more than 11 million metric tons.
Umaasang tagapagsalita ng DA na maaabot ang mahigit 20 milyong metriko tonelada na aning palay sa buong 2025. Sinisiguro na rin anya na nakabantay ang DA sa posibleng pananamantala sa supply ng bigas na ipapasok sa bansa kahit may suspensyon o importation ban. Sa huli, batay sa datos ng Bureau of Plant Industry as of August 28, umabot na sa 2.80 milyong metriko tonelada ng bigas ang naipasok sa bansa.
Pinakamalaki nito ay yung buwan ng April at May, 502,000 at saka 504,000 metric tons. Yung buong August, August 1 to 28, nasa 264,000 metric tons. So, pwede pa yan na madagdagan kasi meron pang ilang araw, 3 days pa.
Gayunpaman, ang mga nabanggit na datos ay maliit lamang kumpara sa record high na inangkat na bigas na pumalo sa 4.8 milyong metriko tonelada. Kung matatandaan na ang nabanggit na datos ay una na ring naitala ng United States Department of Agriculture. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Report.
Samantala, malawakang paglilinis sa DPWH, inutos ni PBBM, mga opisyal pinag-courtesy resignation. Ayon kay Secretary Dizon, ang detalye ng balita, alamin natin kay Kapartner CRESILYN CATARONG.
Nitong Lunes, nagsimula na ang panunungkulan ni dating Transportation Secretary Vince Dizon bilang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways ilang araw matapos na tanggapin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang resignation ni dating DPWH Secretary Manny Bonoan. Sa press briefing sa Malacanang nitong Setyembre 1, ibinahagi ni Presidential Communications Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro na base sa paliwanag ng Pangulo, inako ni Bonoan ang pananagutan sa DPWH alinsunod sa Principle of Command Responsibility. Binigyang diin aniya ni Secretary Bonoan na nangyari ang mga problema sa DPWH sa ilalim ng kanyang panunungkulan kaya minarapat niyang bumaba sa pwesto. Bilang bahagi ng reforma sa DPWH, isinalaysay ni Secretary Dizon na inatasan siya ng Pangulo na agad ipatupad ang pagsusumite ng courtesy resignations ng lahat ng opisyal ng DPWH mula undersecretaries, assistant secretaries, division heads, regional directors hanggang sa mga district engineers sa buong bansa. Kasunod nito, magsasagawa ang DPWH ng masusing review sa lahat ng personnel upang tukuyin kung sino ang karapat-dapat manatili sa serbisyo.
At syempre, courtesy resignation naman yan. So ibig sabihin, habang hindi tinatanggap ang kanilang resignation, eh tuloy-tuloy ang kanilang trabaho. Hindi naman sila pwedeng mag-abandona ng kanilang trabaho. Eh, pwede pa silang makasuhan ng abandonment of duties yon. Courtesy resignation ito.
Bukod ng nasabing direktiba, inihayag ni Dizon ang kautosang agarang pagpataw ng lifetime blacklisting sa mga kontraktor na mapatutunayang sangkot sa mga ghost o substandard projects. Binanggit niyang ito ay bahagi ng mas pinaigting na kampanya laban sa katiwalian at pananamantala sa pondo ng bayan. Kumpiyansa si Dizon na may mananagot at makukulong bago matapos ang termino ng kasalukuyang administrasyon.
Paano po nabayaran ang isang proyekto na wala namang nagguni-guni lang, na wala naman talaga? Meron po sa DPWH na nagpabayad doon. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin yung mga yon.
At tanggalin sa pwesto at kasuhan. Yun po ang unang gagawin natin sa mga susunod na araw, susunod na linggo.
Dagdag pa rito, ang lahat ng makakalap na ebidensya ay isusumite sa isang independent commission na itatayo ng Pangulo upang magsagawa ng mas malalim na investigasyon at magsampa ng mga kasong kriminal o administratibo laban sa mga sangkot mula sa DPWH personnel hanggang sa mga kontraktor.
Kapag ang isang project ng isang kontraktor ay ghost o napatunayang substandard, wala na po itong proseso, wala nang investigasyon, automatic po blacklisted for life ang contractor na yan. At syempre, may kaakibat din pong kaso yan. At lahat po ng ating makukuha ay ipapasa natin sa Independent Commission na itatayo po ng ating Pangulo.
Kaugnay pa rin ng malawakang reforma sa DPWH, magpapatupad si Dizon ng sweeping revamp sa Philippine Contractors Accreditation Board sa tulong ng Department of Trade and Industry at ng Office of the President. Umaga ng Lunes, formal nang nanumpa sa Malacanang bilang bagong sekretary ng DPWH si Dizon. Itinalaga at nanumpa rin sa palasyo si Undersecretary Giovanni Lopez bilang bagong acting secretary ng DOTR. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si CRESILYN CATARONG, SMNI News.